Isang social media influencer na naman ang posibleng kanyang makakaharap ang mga patong-patong na reklamo galing sa pamilya, kung saan kusa siyang sumama sa operasyon ng mga lespo sa isang lending. Kagabi lang sa bali-balita ay kaagad ito nagtrending at viral ngayon ang pangalan sa isang social media influencer na nagngangalang Rendon Labador. Matatandaang ilang linggo lang ay ating nababalitaan na itong si Rendon ay temporaryong naban sa kanyang mga account doon sa TikTok, Facebook at marami pang iba dahil sa kanyang mga kalokohang ginagawa at kahit sino-sino na lang ang kanyang tinitira. Hindi lang ang mga artista kundi ang mga sikat na mga media influencer. Kaya doon ay parang natuto na itong si Rendon kung paano pakalmahin ang kanyang sarili. Pero ilang linggo ding nanahimik itong si Rendon at wala tayong balita dahil ayon pa sa sources na siya ay nagbago na at dahil na rin siguro sa mga suggestion at advices ng kanyang mga kakilala at mga sikat rin na mga social influencer. Pero kagabi lang ay nagulat ang karamihan dahil sa balitang ito. Dahil ayon kay Rendon na maraming mga tao ang lumapit sa kanya at nagsumbong patungkol sa isang lending apps kung saan nagpapautang ito ng pera, ngunit kapalit ang malaking interes. At hindi lang dito nagtatapos dahil ayon pa raw sa mga taong nagsumbong sa kanya na may pagbabanta pa raw nangyayari. Kaya kaagad kumilos itong si Rendon Labador at nakipag-ugnayan sa mga lespo upang puntahan ang naturang lending. Kaya nagkasa kaagad ang mga lespo ng operasyon at pinuntahan nga ang naturang establishment kasama ang social media influencer na itong si Rendon Labador. Pero ang hindi inaasahan na marami pala ang nagrereklamo dito, kabilang na ang pamilya ng mga trabahante. At ayon nga sa kanila na ang ginawa ni Rendon ay hindi legit at pinagbabawal ito dahil kanyang ipinapakita sa buong social media ang mga mukha ng mga trabahante. Pero dinipinsahan naman siya ng lespo at ayon sa kanilang panig na legit ang ginawa at ang collaboration ni Rendon Labador. Dahil kahit naman siguro kung sino ang pwedeng mag-collab sa kanilang operation ay hindi nila ito tatanggihan. Ngunit ang hindi alam ni Rendon Labador ay nag-viral na pala sa buong social media ang balitang ito at dito na pumasok sa eksena ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na itong si Kiko Matos na painom-inom lang ng gatas na may kasamang Chicken Joy at kaunting unli rice galing sa Mang Inasal. Alam naman siguro natin ang nangyari kamakailan lang kay Idol Kiko Matos at kay Boss Rendon Labador. Noong naban nga itong si Boss Rendon, ang kanyang mga account sa social media ay pusot-pusot ang komento dito ni Idol Kiko Matos, at sa balitang ito ay pumasok na rin sa eksena at napakomento pa sa video itong si Kiko Matos. Ngunit ang nakakaintriga dahil tatlong beses raw nagpalit ng caption itong si Rendon Labador, kaya nahulog siya sa patibong ng mga tao at kay Idol Kiko Matos. Ito nga ang naging komento ni Kiko Matos sa video na iyon.